Hello guys! So ito na naman tayo sa fresh pond. Ayan o. Daan na dun to dadaan mamaya na. Ito yung aking asong kasama. Ayan. Ano yung muna? Kita din ng mga maliliit na para bang butot. Butot ang tawag dyan, yung frog na maliit. Dito kumukuha ng tubig guys. Dati, malawak ang sapa na to. Pero ngayon, hindi na siya. Kasi marami siyang nipa. Yan na, nipa ang tawag yan, ginagawang pawid. So, ito siya. Ayan na si Paul. So, dala. Ito. Ah. Ito kasi gusto kong nanto guys. Ito. Hmm, kita nyo. Hmm. Ah. Yan. Ito tayo. Yung laman nito, lukon, alimango, at saka banana. Meron din siyang mga tilapia na ayan. Mother Earth ko. Panggal, ang hungo. Panggal. Tawag dyan, panggal. So, putulin natin to guys. Kasi madali siya matubo. Yan. Yan. Mix natin siya. Para, ito pa guys. Oh. Hmm. Dati sobrang dami ng likot. May tao. So, bye-bye muna. Ayun nanay ko. Eh.